Ayun, live na ako. Yes. Hello, good evening, good morning, <laughs> good afternoon, wherever you are watching from. Late na po ako nakapag-live kasi gawa ng ako'y <clears throat> nanood pa ng mga nag-live sa aming after ng aming Zoom meeting kanina lang. And gusto ko lang pong batiin ang aking mga followers. Thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta. Mga dreamers, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po. Medyo na late akong mag-live kasi nga nanood pa ako ng mga live ng mga kapwa ko owners. Ayan. Mga CEOs na kagaya ko. And kanina pa habang nasa Zoom meeting kami is gusto kong uminom ng juice. Kaya gumawa pa ako ng aking celery juice. So, para medyo may <clears throat> ano yung aking lalamunan. So, kaya naggawa po muna ako ng aking maiinom. So, yun po. And gusto ko lang pong i-share kanina doon sa aming topic sa ownership, no? Ano ba yung inano ko dito, ano, owner. Ano nga ba tayo, di ba? May pag-aari po tayo, no? Kung tayo po ay may mga pag-aari ng ano ba, negosyo mo, ano pang pag-aari meron tayo. <laughs> So yun po, paano po ba natin itong nai-handle, di ba? Ano, as a owner, ano ka ba? Anong ginagawa mo? So, yun po ang gusto ko lang i-share. Ako po, sa ngayon as a <clears throat> digital business owner po, proud po ako kasi dahil sa aking coach, sa aming pong coach, kaya nagawa ko po itong business na ito. Dahil gusto ko lang din po i-share na bakit ako pumasok dito sa business na ito nang dahil po sa kanya, dahil nakita ko siya sa kanyang mga ads. So, nakita ko sa mga kanyang ads. So, kaya nagawa kong pumasok sa business and dahil may mga whys din ako. So, kung hindi po dahil sa kanya, dahil meron siyang business na ginagawa, hindi ko rin po magagawa itong business na ito. So, kaya laking pasasalamat ko po dahil sa aming coach, kay Lynette Morales po, dahil sa kanyang pagtayo nitong business na ito is nandito rin po kami na mga <clears throat> kapwa business owner na rin po na ginagawa itong business dahil rin po sa tulong niya. So, ang kanina po, doon nga po sa topic namin about ownership. So, syempre ako, as a owner ng sarili ko, masaya ako, syempre. And nasa sa atin, nasa sa akin kung ano ba, di ba, yung responsibilidad natin, responsibilidad ko bilang isang may-ari ng sarili kong business. So, nasa sa atin, nasa sa iyo kung paano mo itong palalaguin. And wala ka ditong dapat sisisihing ibang tao kung hindi man maging umunlad o maging successful yung pag-aari mong business. Diba? Dahil sarili mo, sa iyo, sa atin, yung sarili nating business, hawak mo talaga siya. Ikaw lang talaga ang dapat na magpapatakbo nito. Walang ibang magpapatakbo kung hindi sarili mo. So, yun po. Naano rin ako kanina kasi parang, <clears throat> syempre, na-inspire po kasi kanina din sa aming Zoom meeting dahil nga po sa bilang isang owner nga, di ba? Hindi po owner ng jeep. Hindi, owner jeep pwede rin kasi ikaw din magpapatakbo nito. So, joke lang po yun. Dahil kung hindi rin ikaw, hindi mo rin ito mapapatakbo, di po ba? So, yun nga, sa business owner, nawala yata ako. Asan na ako? <laughs> Teka lang. Hindi ko makita yung aking face. May biglang. Where na you? Wait lang po. Wala. Nasaan na? Pasensya na po, nawala ako kasi may biglang nag-pop up sa aking Ayun. Ayun po. <laughs> Nawala ako dun ah. So, yun po. Pasensya na po, late na ako nakapag-live kasi nga, yun nga, gumawa po ako ng aking juice muna para may lakas. Para gawin ko yung aking business, yung aking sariling business. Masasabi kong akin kasi pangalan ko ito. <clears throat> Sarili ko siya. Masasabi ko po talagang akin dahil, yun nga, nakatatak yung aking pangalan. Di po ba? Minsan may mga bagay na hindi natin masasabing atin eh, dahil lalo't kung hindi mo talaga siya hawak. Kahit sa may mga, halimbawa na lang sa mag-asawa, di po ba? May mga pag-aari kayo na may pag-aari na hindi mo pwedeng sasabihin mong sa iyo dahil halimbawa may asawa ka or sa magkakapatid, di ba? Kung may business kayo man itinayo or sabihin mo ikaw, nagtayo ka ng sarili mong business, pero ang nagpapalakad or ang inasahan mo magpalakad is yung mga mahal mo sa buhay, mga kapatid mo, or kaibigan mo. So, hindi mo masasabing sarili mo dahil hindi ikaw mismo ang gumagawa. Although, nandiyan nga yung siguro kung financial or ano, tumutulong ka, pero hindi mo pa rin masasabing ang sa iyo dahil hindi ikaw mismo yung gumagawa. So, yun pong ano ko sa pagiging isang may-ari bilang owner. So, yun. Kaya nga, masasabi ko na itong ginagawa ko is nasa sa akin kung mag-grow ba ito dahil ako mismo ang magpapatakbo nito. And talagang masasabi mong sa'yo, you're free, malaya ka na gagawin kung anong gusto mo sa business mo dahil sa iyo ito mismo. Yun po. And <clears throat> gusto ko lang po ulit magpasalamat sa aking mga followers. Thank you po ulit. And sa aking family Kizuna. Hindi ko na po patatagalin yung aking live. Saglit lang po ito kasi nga it's midnight na. So, sumaglit lang po ako. Talagang nag-isip pa ako kung magla-live na ako or hindi. Kasi nga, nagawa pa ako ng aking celery juice. And share ko na lang din po, ang celery juice is good for the health. <laughs> Nakita ko rin po kasi sa aming, na-share din po ng aming, syempre, loving mother coach, Lynette, ang celery po talaga is maganda sa health. And last Last month or siguro mga ganon is nakita ko rin po kay Doc Atoy. Sa siguro marami rin po nakakapanood sa kanya na ang celery juice is nakaka-help po sa ating rayuma. <laughs> Sa mga may edad na po dyan. So, yun. Gusto ko lang pong i-share kasi masarap siya. Gusto ko siyang i-try na inumin ng before ito, bago ako matulog and bukas ng umaga. So, yun. Kaya medyo na-late din po ako mag-live dahil nga dito gumawa muna ako ng aking juice. So, yun po. And kanina po, magpapasalamat ako sa aming coach, sa kanyang pag-ano nga po ng aming sa Zoom meeting kanina and sa aking mga Kizuna family. Thank you po. And God bless you all po. And sa inyo po aking mga followers, thank you and God bless you all. And sana po kahit pa paano may napulot kayong inspiration sa aking live. And sa mga nice po palang gawin din itong business na ito, kagaya na lang po may nag-inquire din sa akin na kung paano ito gawin. So, mag-register lang po kayo sa aking website, www.sheila-m.com. Andyan, lumalakad din po siya sa aking screen. And doon nga po, syempre, may mga nagtatanong din po. Ayan na siya. Kung magbabayad ka ba or may babayaran ka ba dito. Syempre, meron naman po, di ba? Wala naman po tayong papasuking business or hindi ka pwedeng magtayo ng sarili mong business na hindi ka rin mamumuhunan. So, yun po. And gaya ko rin po, ganun ang ginawa ko. Dahil sa kagustuhan ko magkaroon ng sarili kong business na <clears throat> kahit na, ayun, nandito lang ako sa bahay, kahit nasaan ako, kahit nasa travel ako, syempre kasama yung family, is nagagawa ko siya. Magagawa mo siya dahil nga it's meron itong 24/7 po na automation na nagra-run po yung ating business na kahit hindi mo siya tingnan, kahit hindi mo siya tutukan, no, or kahit may full-time job ka pa, pwede mo siyang gawin na <clears throat> And kahit nga busy ka, so may mga training din po ito, may training, and sa may mga webinar, free webinar, syempre, may mastermind. Ayan, may mga marami po ditong mapapag-aralan na magagawa mo yung business mo. Kaya hindi ka po manghihinayang kung gumastos ka man dito. Kasi nga, it's gumagastos ka pero matututo ka and babalik din sa iyo yun. Hindi man agad-agad, syempre, wala naman pong instant, di ba? Kung magtatayo ka na ba ng business, instant agad is kikita ka na. No. Syempre, kailangan mo itong trabahuhin. Tatrabahuin po natin ito, pero itong business po na ito nga is hindi ikaw lahat ang buong magtatrabaho nito. So, kaya nga po meron tayong automation na 80% ang tumatrabaho nito sa atin. And yung 20% na lang is yun yung gagawin mo para sa business mo. Sa sarili mo talaga ang business. Kaya ikaw talaga ang may-ari nito. You are the owner. So, yun po. Hindi mo masasabing pag-aari ng iba dahil ikaw mismo ang gagawa nito para sa business mo. So, yun po. And thank you po. God bless you all po. And sana may napulot kayo sa aking live ngayon. And sa totoo lang, sa Shibori po ako ang nag-live ng gabi pa. <laughs> So, hanggang dito na lang po. And God bless you all po. Thank you po again. Bye po. Celery Juice. Good night.